Hello guys! Welcome back to my channel! For today's video ay mag mumukbang tayo ng pansit canton. Yan. Wala, wala tayong pang-upload, so kailangan natin gumawa ng kahit anong <laughs> video. Yan, dalawang paketeng pansit canton. Kung sino nakakaalam sa inyo ng Indomie, Indomie to. And then, may dalawa ditong nilagang itlog. Tapos ay may hotdog din. Dalawang hotdog. Kain tayo! Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para kayo ay laging updated sa aking i-upload na video. Let's eat! Ayan. So, hindi naman ako lagi kumakain ito. Siguro, hindi ko na nga matandaan kung kailan ako huling kumain ito eh. Alam niyo na, syempre. U T I is waving. Pag kumain ka ng lagi ng ganito. Pero masarap, di ba? Ito ang pambansang pagkain ng mga ano, O F W. <laughs> Mm. Sarap. Masarap ang Indomie. Pe, ako pag gumagawa nito, hindi ko siya inilalagay lahat yung flavor. Isang pakete lang yung aking nila. Dalawa to, yung isang flavor hindi ko na inilagay. Isa lang. Para hindi siya masyadong maalat. Mm. Kain tayo. Mm. Pag hindi ka kumakain lagi nito, nakakaano rin. Nakakamiss din kumain. Mas gusto ko to kaysa doon sa mga ano, yung na, galing sa Pinas, yung Lucky, yung mga ano ba yun? Lucky Me ba yun? Mas masarap to. Indomie. Para sa Team Kubo. <laughs> Mm. Sarap.
Kasi pag, nag, pag nagluto ako ng isa nito, bitin sa akin. Pero pag dalawa, sobra naman. Ewan ko lang kung mauubos ko ito ngayon. Tapos, kape tayo. Yan ang aking kape. Shout out, Sir Bonsai. Ito na yung aking mala arinolang tasa, sabi mo. Ah, mainit. Shout out nga pala sa mga ano, Team Kubo, Team Support, Team, sino ba yun? Solid Vlogger. Kain tayo. Andun si Adam, tulog. Hmm. Mainit. Lagang itlog. Ganito rin ba kayo kumain ng ano? Ganitong pansit canton? Shout, shout out nga pala ano, kay Happy Mommy, admin ng Team Kubo. Ang mabait na admin. Shout out, Happy Mommy. At sa lahat ng Team Kubo. At admin ng Team Support, Miss Eli Mix Vlog. Shout out sa'yo. At sa lahat ng mga nanonood ng video ko, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, sa mga napadaan lang sa aking channel, please subscribe.
Mm. Mainit. Mm. Hindi ba, busog na ako. Hindi ko pa, wala pa sa kalahati. Pero ubusin natin. Para sa vlog. <laughs> Mamaya pagkatapos ko nito, high blood. Kailangan um uminom ng ano, losartan. <laughs> Mm. Sausage. Ubusin natin. Sayang. Kailangan kakain ito. Parang ako kumakain ng ano, dayami. <laughs> Sir Bonsai, mega love shout out. Bonsai Estang Lumpo. Uh, shout out din kay Kakuya T V. Miss you na Kakuya T V. Hmm. Ano? Oh. Hindi ko din inilalagay yung ano, may, di ba may powder na chili ito? Hindi ko siya inilalagay.
Kape. Kayo. Nakakailang kape kayo sa maghapon? Ako isa lang. But, uh, gani, ito, itong, itong tasa na to. Pero hindi ko pa siya nauubos. Isang beses lang. Sa umaga lang. Mm. Huwag kayong kakain lagi ng ganito. Hindi maganda. Not healthy. Konti na lang. Ubos ko na. Shout out nga din pala kay Kamigs Inday, Marie seven Lifestyle, uh, Los Los Vlog, Junken Vlog, Lola and Kids, sino pa ba? The Evelyn Vlog, Ebs Vlog, Rabas T V P H, Pidyong Tagbis. Ano lang yun, kung, ano lang, kung sino yung nasa isip ko lang. <laughs> Sino pa ba? Hmm. Ami Jimenez, Asibo Judith, Tisay Von, Marites D. Yan, yan. Thank you sa mga, ganyan, sa mga ano, suporta nyo. Michelle Afalia, Learn with Canzada, La Montaña. Mm, shout out sa inyo. Konti na lang, tama-tama. Isang ano rin, isang upload. Kaya lang hindi ko na kayang kainin yung ano, hotdog at saka yung isang itlog. Mm-hmm.
Init. Pero pawisan ako dun ah. So yan, natapos ko na. Naubos ko yung noodles. So yung pancit canton. Hindi ko na nakain yan. Hindi, hindi ko kaya na. So yan. Thank you for watching. Bye-bye, bye-bye. God bless us all. Bye!